Kung nakapagsalita lang ang puso, ano kaya ang sasabihin niya sa'yo? Tama na ang paulit-ulit na paniniwala na mahal ka niya. Tama na ang paulit-ulit na umaasa at pinipilit ang sarili na kaya pa. Tama na ang pagsasawalang bahala at inuuna ang kapakanan ng iba. Tama na, tama na, tama na. Tandaan mo na nag-iisa lang ako. Subukan mo kayang pakinggan ako nang ma-realize mo na napapagod din ako. Hindi ako robot na kapag nasira, palitan mo lang ng baterya. Hindi ako telepono na kapag huminto, i-charge mo lang, okay na. At hindi ako laruan na kapag sawa ka na, itatapon mo na lang kung saan-saan. Hindi ako isang bagay na walang kabuluhan. Hindi ako isang bagay na pwedeng itapon kung saan-saan. Tandaan mo, sa buhay mo, importante ako. Dahil kung wala ako, hindi mo kayang mabuhay dito sa mundo. Dahil ako ang nagbibigay ng buhay sa'yo. Kaya subukan mo namang alalahanin ako. Subukan mo. Subukan mo akong tignan, subukan mo akong pakinggan, subukan mo akong pakiramdaman, subukan mo lang nang maintindihan na nangihina din ako at nahihirapan. Alam mo, wala naman akong bagay na ninanais sa mundo. Wala naman akong bagay na gustong gawin. Bukod sa mahalin, isa lang naman ang gusto ko. Na sa Panginoon ako ay iyong suko. Dahil alam ko, siya lang ang magpupuno ng mga bagay na kailangan ko na kahit kailan hindi ko makukuha sa ibang tao. Siya ang Diyos na kayang magpuno ng pagkukulang na pinipilit mong makuha sa mundong ito. Siya ang Diyos na magbibigay ng tunay na pagmamahal na pinipilit mong hanapin sa isang tao. Tandaan mo, kung gusto mong magmahal ng ibang tao, ilapit mo muna ako sa kanya. Dahil hindi ka na mahirapan at magkakaroon pa ako ng kapayapaan. Tandaan mo din, siya lang ang nagparamdam ng tunay na pagmamahal na hindi kayang tumbasan ng taong sa'yo ay nagmahal. Siya ang nagbigay ng pag-ibig na walang hinihinging kapalit kahit paulit-ulit mo siyang ilayo. Palagi at parati pa rin siyang malapit sa'yo dahil ang pag-ibig niya ay hindi nakabatay sa pag-ibig mo, dahil ang pag-ibig niya ay tapat at totoo sa'yo. Kaya kaibigan, tara na. Ibigay ang puso sa kanya dahil siya lang ang magpaparamdam sa'yo ng tunay na pagmamahal na hinahanap. Tara, sama ka.